<laughs> Kaya si Lolo, oh, ito yung bahay niya ngayon. Ayan po, yan ang bubong ng bahay ni Lolo. Lolo Jun Arsenio de Guzman. Ayan. Ayan. Ayan, may mga tulo, nakalona lang. May bintana. Ito yung luma niyang jeep. O, yung jeep, hindi pa, hindi pa mapaandar. Dahil, ayan, papaayos pa yan, may sira. Yung motor ko, T V S, doon ako nang galing, lumipat ako rito. Yan yung pinanggalingan ko apartment kay Doktora Esther Romero, asawa ni Major Colonel Romero. Yan natin dito sa likod, sa labas. May step. Ayan, kapitbahay. Ito yung apartment na pinanggalingan ko. Mayroon ng ibang umupa. Ayan, ang bahay ni Lolo. Ayan.